At mahigit sa isang daang mga Pilipino at mga dayuhan ang napagsilbihan naman ng mga Filipino Health Volunteer sa isinagawang medical at saka dental mission sa bansang Qatar. Dito ang balita ni Kathy Navarro.
Muling nagsagawa ng regular dental and medical mission ng ating Filipino Health Volunteers na ginanap dito sa bahagi ng industrial area sa Qatar. Sa pangunguna ng mga Filipino organizations, Guardians Philippines International at Filipino Nurses Association Qatar, kasama ang Filipino Dentist and Dental Volunteers at Philippine Association of Pharmacists, napagsilbihan ang mahigit na isandaang Pilipino at ibang lahi na hindi abot kaya ang halaga ng serbisyo sa pribadong ospital. Ang nasabing medical mission ay regular nang isinasagawa ng Filipino Health Volunteers sa Qatar.
Ay, nagko-coordinate, then I'm, I'm the one informing them. Una muna, kukuha kami ng permit sa Supreme Council. So pag nagsabi ang Supreme Council, you are allowed for twenty eleven A.
Sa kabuuan, may dalawampung health volunteers na mga doktor, nurse, dentist at pharmacist ang nakaisa sa nakaraang medical and dental mission na isinagawa sa industrial area na tinitirhan ng mga laborers na walang kakayanang magbayad sa medical services sa mga pribadong ospital. Kabilang sa mga serbisyong ipinagkaloob ay ang mga sumusunod: medical check-up, hospital referrals for serious treatment, blood sugar testing, dental check-up at tooth extraction. May libreng gamot din na ipinamahagi ang ating mga pharmacist at libreng toothpaste at toothbrush mula sa sponsored suppliers. Batay sa aming panayam sa mga Filipino Health Volunteers, suportado nila ang ganitong serbisyo sa kapwa bilang tulong sa mga nangangailangan.
Opo. Kasi fulfilling naman din eh. Kasi wala din kami ibang diversion kundi minsan ito lang, medical mission. Kasi kung wala din ito, boring din yung life namin. <laughs>
Isang malaking bagay na matugunan ng ating mga Filipino Health Volunteers at Filipino organizers ang pangangailangan sa kalusugan ng ating mga kababayang kapuspalad sa abroad. Higit na mas komportable din ng mga kapwa Pilipino ang lumilingap sa kanila, kaya naman labis ang kanilang pasasalamat sa ipinagkaloob na tulong medikal.
Maoblig, maobliga kaming mag-absent para pumunta lang hospital. Kaya malaking tulong to na ginawa ng guardian na dito, ng G P I I.
Udyok ng mabuting budhi at pagtulong sa kapwa ang dahilan ng patuloy ng pagsasagawa ng ganitong serbisyo publiko ng iba't ibang organisasyon ng Pilipino dito sa Doha, Qatar. Kathy Navarro para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.